Raymond, via Caramoan. Ordinary, Daewoo. Caramoan, sarap ma mag-swimming doon. Daming uh, magagandang beach doon sa Caramoan. Yan ay sakop ng CamSur. Ito, mga truck naman. Mga truck man, mga biyaheng uh, Bicol, Bisaya yan. Oh. X D E Transport. Mga logistic yan, no? J N T. Ito, hanggang Mindanao na ang biyahe nito. J N T ito eh, oh. Puton. Bicol, Isarog. Hino R M, saka ito, dalawa, San Volvo. B eight R. Day trip from Manila. Ang ganda talaga ng mga Bicol Isarog, puro bago. Air suspension pa. Yan ang uh, bagong bus ng uh, Pino. Uh, Yutong, thirty-nine seater lang yan. Ito, nine K oh. Ormoc. Kinglong, Heidegger. Greyhound Services by C R yan, C R. Biyaheng Ormoc. Dami rin tracking, oh. Mga bago man, oh, man, diesel, oh. Man yung uh, tractor head niya. Valjego, biyaheng San Narciso.
Pino, Yutong Bus. Down. A B Liner, R K, Hino R K. Isuzu Gigamax. Bago, bago yung uh, truck na yun ah. Giga. Ito, Super Lines. Galing Dait, eleven sixty-one. Hino R K. Pino ulit, Tagkawayan. Tiger. Mga galing Alabang yan, mga Pino yan. A B Liner. Kinglong Jingwan, A B. Biyaheng Guinayangan. Galing Alabang. Ito, ah, uh, Volante, R B Volante. Oh. Biyaheng uh, Tabaco. Yung Bicol sa Rug, Daiwo. Walang signboard, baka mga biyaheng ano yan, Masbate. Susu. Yan, tama yung uh, linya ng motor, nasa kanan. Napakadulas ang uh, kalsada ngayon. Kailangan ng safety, baka masagi ng malalaki at maliliit na sasakyan. Ayan, yung mga truck. Puso. D L D B fourteen K. Biyaheng Ormoc.
Good morning mga katiket, good morning! Kamusta po kayo dyan? Kamusta? Yan, uh, three days po akong uh, hindi nakabiyahe. Gawa nang nagka-problema si Missus Yan, yung aming pong uh, baby ay uh, kumbaga ay uh, sa itlog ay nabugok. Hindi po nabuo, kaya nagka-problema si Missus Uh, dinugon-dinugo siya. So, dinala namin sa ospital para malapatan ng uh, lunas yung kanyang uh, pagdurugo at uh, magamot na din. So far so good ay uh, okay na si Missus So, babiyahe na po ako sa two two nine na uh, dito po ako sa Talipan na uh, kasunod na sa pila. Yan, kasunod, sunod na po sa five ten. Uh, ito two two nine, okay pa naman, no? So far so good, uh, hindi siya na rehab. Uh, hindi natin alam kung uh, anong dahilan. Pero okay naman at uh, makabiyahe pa ito sa Daet. Uh, second week, nasa Daet na po ulit kami. So nakakapanghinayang yung aking uh, baby, yung aming baby ni Missus Hindi masyado na buo, hindi na segunda sigurado. Uh, may ganun daw talagang uh, sistema. Uh, kahit na positive sa P T, so may potential pa rin pala talagang uh, hindi mabuo yung baby. So ibig sabihin ay uh, ibig sabihin ay mahina o hindi na-develop yung uh, baby. So madalang naman talaga, eh, sa isang buwan ay nakatatlo lang kami. Uh, gawa ng uh, parehas kami busy. Uh, palagi ako sa biyahe, siya naman ay uh, may negosyo. Yan, nakakapanghinayang pero okay lang yan, talagang uh, nangyayari yun. So tanggap namin mga naming mag-asawa na nawala na yung baby. So talagang ang bunso namin ay si Adam. Si Adam na lang aming bunso. So parang uh, mahirapan na kaming uh, gumawa uli ng uh, bagong baby kasi matanda na. Edad-edad na yung asawa ko saka ako. So hope naman na magkaroon din para naman na uh, pagtanda na namin ay may meron, meron mag-alaga sa amin. Yan, shoutout po sa lahat ng subscriber. Magandang umaga po at uh, sana po ay uh, nakapag-almusal na kayo sa mga oras na ito at uh, nakaredy na rin sa pagpasok sa trabaho. Ingat po tayo sa pagpasok sa trabaho, lalong-lalo na yung mga nakamotor, lakad, uh, may kotse, uh, commute sa bus, sa train. Yan, ingat po, ingat natin sarili. At uh, maulan ngayon, magdala kayong payong, kapote, sombrero, o, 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 O kung ano mga may balabal sa inyong uh, ulo para uh, protection yan, para hindi kayo magkasakit. So yun lang po at maraming po salamat, maraming salamat. Thank you, thank you po. Ingat, ingat po tayo lahat, ingat, ingat. Lalo na ngayong maulan, yung mga drivers natin ng uh, D L T B ko. Dobleng ingat po sa daan para hindi tayo madisgrasya at maaksidente. Ingatan po natin ang ating mga pasahero. Salamat po at magandang umaga po sa inyong lahat. Pakita ko lang sa inyo yung bus spotting ko kahapon habang uh, nag